Good morning sa inyong lahat dyan. At ito, syempre po, wala pa po mga full legend at wala pa rin po mga nagpa-private. At ito, palabas po tayo ng Los Nap City. Nakita nyo naman po kung gaano kakulay ngayon ang entry ng Pansol Calamba City. At ito po, syempre, nagising po tayo na maaga na namiss ko po ito, pagpidal. At syempre, medyo nakaluwag-luwag po tayo sa time. Kaya ito, pumunta po tayo ng UPLB, doon po sa Tambaya. It's nice to be back. Home sweet home. Siyempre po, alam na po natin ang gagawin natin. Magpapapawis po tayo. Ilang araw po tayo o ilang linggo po tayo hindi nagpapapawis. At siyempre, shoutout nga pala kay Cerilio Eloy Hernandez na wala po doon. Na hinahanap ko po siya doon. Wala po siya doon sa tindahan niya. Panik-panik lang po tayo sa UPLB. At syempre, siya magsha-shoutout po tayo. Pansol OMG, OG, Friends, Mama Mia, Dana Hutut, Mary Grace Villapando, at si Cheryl Lourdes Pabalate, at paring Jervis, at si paring Arvin. Shoutout sa inyo. At syempre, hindi mawawala ang pisang Bernard Cardio Sensilco at si Sir Gilbert Aguirre na napakabait, at si Mrs. Aguirre. At syempre, hindi rin po mawawala si paring Arnold Javier, paring Eugene Palentino, at paring Joseph Katapang, at si paring Topper Sarmiento at kanyang misis. At yun nga po, napakwento tayo kanina pagkatapos ko magbike kay Mama Leti, shoutout sa iyo. Nagbabasar-basira na rin, at kay Iray, kay Babes, at kay Lisette, shoutout sa inyo. Tumambay po ako doon sa tindahan nila habang pinupunta ko si John John at may kukunin akong bagahe na gagamitin ng aking ate. At yun nga po, syempre pabalik po tayo, medyo madulas. Hindi naman po nagbago yung stamina natin, pero yung katuhudan medyo nananakit at medyo napapagod. At yun nga po, sumimpli po tayo ng pedal dahil para baka mawala po yung stamina natin ng sobra. At ayun po, pinawisan naman po tayo at napakasarap naman po magpapawis. Napakalamig na po, nagsisimula na po ang lamig ng simoy ng hangin. At yun nga po, sa mga hindi ko po nababati at sa mga nababati ko po, shoutout po sa inyo, sa mga nagtitiwala at nanonood at sumusuporta sa akin. Shoutout sa inyo. At syempre, i-advertise ko po KMCA Resort, KMCA Nagomi, KMCA White House, KMCA JP, KMCA Lagoon, KMCA RNG, and KMCA Docs. Pwede po kayo mamili dyan sa mga gusto magpabook sa mga resort. Dito lang po yan, sa located sa Calamba, Laguna. Look for Monet Castillo. Siya po yung dyan, sasagot sa inyo. Basta KMCA Resort, marami na po dyan na pwede kayong pagpilian. At syempre, matapos po tayong pumidal dito, ayan, napakalamig po. Hindi po tayo basta pawisan at dumaan po tayo dyan sa St. Therese. Syempre, alam nyo na, ang JT, hindi maring hindi pag magpapapawis, pagka po naka ilang araw po na puro tayo busy, nakita nyo naman po yan, fresh na fresh. At sarap po dito sa taas na to dahil po talagang sariwa po hangin. Dumaan po tayo dyan sa may falls po dyan, pero hindi na po tayo nakaligo. Ang dami po kasi lamok at saka hindi po ako nakapanik. Doon pa lang po sa baba, ayan, lalaki na po ng lamok at baka tayo mamalaria. At saka po napakalamig po ng simoy ng hangin, baka po tayo magkasipon, magkasakit. At yun, ito syempre, ayan, dire-diretso lang po tayo dyan. At yun sa mga tropahan natin na nandyan, sina Cesar Cuevas, paring Jerry, Lenlen, si Scott, Brian, at sina paring Pampeng, si Lobet, si Kian Villanueva, si paring Olan, yung mga tambay po dyan, yung mga full agent po yan. At syempre, ang pinakamabait na presidente na si Papa Tangero del San Valentin ng PTGA. Yun po, tsaka si Boss Cabi, Boss Ron, Boss Kim San Valentin, Rudolph San Valentin, kay Tia Bain, Ate Chloe, Balelang, Bella, si Wawa Pinky, si Consi Candy, at sa lahat po ng mga ano, saka si Alexa na napakabait. Syempre, ayan po, nakakita nyo naman po, shoutout nga pala po, saka si Adzian at si Dana May. Pag nag-aalis, lagi silang hindi tulog, lagi po silang alam nyo na. At yun nga po, syempre ito, at tayo busy busy. Kahit busy po, nakita nyo naman po, nagmamantika tayo. Minsan lang po mamantika, talaga naman lumabas po yung mantika natin dyan. Tumambay lang po tayo dyan sa may tulay dyan. At tinignan ko po yung lagaslas ng tubig, napakasarap pong tumambay, sobrang ano po, lamig lang. Kaya lang, syempre, alam nyo na, hindi naman pwede pong na hindi tayo titigil doon. At ayan, pababa po tayo dito po kasi napakataas po niyan, jamboree na yan. Meron po ako nakikita dito mga estudyante, pero napakasipag nilang pumasok po. Biruin nyo po simula dyan, ilang kilometro po yan siguro, mga 3 kilometro bago sila makasakay sa pampaserong jeep dito kasi wala naman po nabiyahe at napanik dito sa may papuntang Jamboree Los Baños. At yun nga po sa Boy Scout, syempre ayan, naglalakad po, gusto ko man po sila isakay pero syempre dinojoke ko po yung mga bata, tawa sila, sabi paano sila aangkas, tatlo sila. Hindi ko po alam kung magkakapatid o magkakapitbahay lang sila o magpipinsan. Basta ayan, pagkatapos lampas ko po dyan, eto tumigil po tayo dyan. Takot na takot pa ako dyan, tinuturo ko po, baka malaglag po ang cellphone, dalawang kamay po minsan ang hawak ko dyan. At ayan, hindi ko po mailabas at gawa po natatakot po ako. Siyempre, ayan, nakatambay po tayo dyan. Diyan lang din po sa loob ng UP, yan, napakasariwa po ng hangin na yan, nakita nyo naman po yan. Tapos yan, dalawang hawak ko po yung cellphone, baka malaglag at wala po tayong pambili. At ito na nga lang po ang nagagamit natin sa pag-video-video. At ayun, pagkatapos ko po dito, dumiretso po tayo sa Tambayan, sa may tower. Alam nyo na, sa tower po, napakasarap pong tumambay doon, napakalamig din po. Kokonti lang po yung nakita ko na nagja-jogging. At syempre, ayan, pagkatapos ko po dyan tumambay, dito na po tayo tumambay. Ayan, nakita nyo naman po, puro bilbil na naman tayo. Pero kakapiraso na po yan, maggumaan na naman po tayo ng konti, naging 80 at konti pa po tayong diet. At alam nyo naman po, kailangan natin mag-diet ngayon. At yun, syempre, habang nakatambay po tayo dyan, may mga nakita po ako nagja-jogging dyan, may nakita rin po ako nagkukwentuhan, may marami naman pong tambay dyan. At syempre, hindi maaaring hindi tayo makipagtsikahan dyan. May nakipagtsikahan po sa akin dyan isang biker. Sabi ko, dito-dito lang ako. At yun nga po, gusto po bumalik ng forestry. Hindi na po ako pumalik ng forestry. At syempre, balik-balik lang po tayo sa pagpidal. At alam niyo naman po, hindi na tayo busy. Ewan ko lang po sa mga masusunod na araw, baka maging busy po tayo. Uy, uy, ang bilbil, lumalaki. Wala naman po kasi tayong ginawa kundi kumain, dumrive, gumala. At yun nga po, pagkatapos ko po rito tumambay, uminom ng tubig, magpa-cute, dumiretso po ako palabas dyan at pumunta po tayo sa Century. Sa Centuries po, inabot po natin yung mass at tayo ay umaten ng misa. At ingat po ang lahat, gawa po na maulan at paglabas ko nga po ng crib na sobrang ulan po talaga at buti na lang po tumilat ako'y nakapag papawis at so hindi ko po alam baka mga susunod na araw medyo busy po tayo. Ang dami po nating inaasikaso at ang dami po nating lakad at ang dami po nating pinagdadrive. Minsan ako suplado, minsan hindi. Pero siyempre may kailangan pong mag-drive at kumita. Alam niyo naman po, mga gantong panahon, magdi-December, kailangan po ng income, pambigay sa inana kahit 50-50 lang o 20-20 pesos. Napakahirap po kasi siyempre na wala man lang iaabot sa inanak. Habang nakatambay po ako dito, nakaramdam po ako ng pag-ulan-ulan dito. Pero hindi naman po ganun ka lakas ang ulan. Kaya nag-decide na po ako umalis at doon po ako dumaan sa favorite ko, sa may gitna po ng Baker. At dito po sa Baker, may nakita po ako mga paninda ng pagkain pero sarado pa po siya doon po sa may harap ng Umali. At ayan, nakita niyo naman po, sobrang linis-linis po ng field, Freedom Park. Tapos ito, sarado pa po yan, bilihan na yan, pagkain po yan, food truck po ang tawag ata dyan. Dire-diretso lang po tayo dito at meron po ako nakita dyan, hindi pa po bukas, nakapila po, bibili po ng, ang tawag dito, gatas. At ayun po, nakita nyo naman po yung panlinis ng UP, deblower na po siya. Yan po ang makikita nyo lagi dito tuwing umaga, yung nagbo-blower ng dahon-dahon, mga naitatapon ng individual tama ba yun, o community. Basta yun po. Nakita nyo naman po, medyo maganda-ganda yung araw, pasikat na po yung araw niya, pero siyempre masama naman po ang panahon. Kaya ayan, tayo ay pedal lang na pedal. Nagtitilamsikan po sa likod ko yan, yung mga ano yan, kaya dahan-dahan lang po tayo, nagtatakbo lang po tayo dyan, 15 kph per ano, yun nga po. Pero siyempre marami pong calorie ang tanggal sa atin. At dyan, dire-diretso lang po tayo. Nakikita nyo po yung mga toldo-toldo na yan, kulay blue, orange na yan. Ayan po yung ano, sinasabi ko sa inyo na may kain. Hindi ko lang po alam kung anong oras ang bukas. At ito po, dito po tayo dumaan. Pagkakanan ko po sa Umali, nagaling po ako sa Freedom Park. Ayan po, makikita nyo po kagad dyan. Dito po sa may oblation. Pakit lang po tayo. Hindi ko po magamit yung salamin ko dyan. Kasi po makulimlim at nag-uulan, magkakamoist po sa mata yan at mainit po yung singaw ng ano ng mata natin, kaya magkakamoist po yan. Kaya yon, eto, nandito po tayo sa may papuntang oblation. Dire-diretso lang po tayo dyan. Tapos pagkatapos ko pong umattend ng misa, kanan lang po tayo sa St. Therese. Puro pakanan lang naman po yan, pero pagka diniretso nyo po yan, pa-exit po na UP Gate yan. At yun nga po, syempre, dadaan po tayo sa may papuntang UP Gate. At dinaanan ko po ang lahat, Umali, LB Square, yung dating gimikan. At na alam niyo naman po, nandyan po lahat yung gimikan dati, pero ewan ko lang po ngayon, hindi na po ako nakakatambay. Syempre, nasa edad po yan, mga ganyan po talagang bagay, nababago. Pero pag kabataan ka, hindi mo po mararamdaman yung pagod o ano man. Mas gusto mo pag nasa edad ka na, magpahinga sa bahay, matulog, makipagkwentuhan. Meron nga po akong kilala, kumare, napakamarites. Atin nga po pagkatapos po na mas, dumiretso na po tayo pauwi at syempre, wala nang chika-chika, ayan, tumabi lang po yung banana, may sasakay, iwas lang po tayo. Huwag na po kung maiwasan, iwasan na lang po. At syempre, ayan, dire-diretso yan, palabas po tayo ng UP Gate. Ito po yung daan na yan, ay galing po kayo ng loob ng UP. Pagpapasok naman po kayo dito sa UP, syempre, kailangan nyo rin po ng mga sticker or pagka wala po sticker, pwede po kayo huminto dun sa gate at paparahin po kayo, kunin ang lisensya nyo at bibigyan ko kayo ng number. At dito po, syempre, mahigpit po rito, lalo po nung namamasada ako, napakahigpit po rito. Pagka may sala kang pagbaba ng pagsakay ng pasahero, magkakabutas ang iyong ID. May mga ID pa rin po dito bukod sa lisensya nyo. Meron po rin ID yung pinaka-jeep at yung pinaka-driver para may pagkakakilanlan. At meron naman po na biyahe dito ngayon, mga e-jeep. Hindi ko po alam kung ilan, basta nakikita ko po na meron po na biyahe. Ayan, na may nakasalubong po tayo mga bus. Hindi ko po alam kung saan pupunta. Tatlo o apat na bus po yung nakasalubong ko ngayon. At ayan, palabas na po tayo. Nandito po tayo. Nakita ko naman po dito sa may bungad na to. Parang naggagawa na naman po ng Belen. Ayan, nakita niyo po yung kulay brown na yun. Kanan lang po tayo. Ito po yung sinasabi ko na gate na titigil po kayo dyan pag wala po kayong sticker. At syempre, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next videos. Thank you so much sa mga nag-a-approve sa admin at sa mga sumusuporta at nanonood sa akin at mga naniniwala. Thank you so much. Hanggang dito na lang po muna tayo. Busy-busy ng person. Babus! See you on my next video.